Anong anuhan, pare, video?
Oo, parang video ah, siyempre. May ganun-ganun pa pala si pare Toto. No?
1,000 lang ang screen.
Oo, 1,000 lang ang screen.
Iwasan ko. Pare.
Ay, pare, yung cellphone mo nadurog na. Ganyan ba talaga pag mag-i-scatter ka?
1,000 lang ang screen yan.
<laughs> Pag nagmamagic si paring Toto, eh, kinakabahan ako eh. Mula ko madudurog na yung cellphone ni pare Hindudo, tayo na, yan na.
Kung kinakabahan ka, master, mas
Wow nga. <laughs> Yung cellphone mo, yung kay, dati kay sarap-sarap pindutin niya yun.
Ang masakit nga ako, di ba, kunyari, ito screen. May biyak na gano'n.
Oo.
Nadali ang monitor.
Hindi ka. Pagawa sa cellphone, 1.5. <laughs>
Lagi kang walang pera, kainuman buraot na. May alak pulutan, may alak pulutan, busog at lasing pa, biglang buraot na.
Jig Jordan, okay kay Jig Jordan naman daw.
Tayo ay nag-swimming, wala akong dala na brief. Kaya kay Bidya ay
John Ray Batugan na. Si John Ray Batugan, patay gutom pa. <laughs>
Wala kang lisensya. Wala.
Pare Toto, pare Dodot. Dahil. Oh, pare Dodot, nakita mo na yun, ha? Pare Dodot, pare Toto.
Walang pera, ang bagal ay wais ka. May alak pulutan, busog at lasing pa, yan ay buraot na. Kami ay sumama, di sardinas walang dala. At laging tanong niya ay luto na ba? Ikaw ay buraot na.